Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act number one two zero two two o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act para sa mga magsasaka. Layunin ng batas na ito na ibaba ang presyo ng mga pagkain, mas maging accessible at itaas ang pamumuhay ng mga magsasakang Pinoy. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Papatawan ng parusang habang buhay na pagkakakulong at limang beses na mas mataas na multa ang mga mapatutunayang gagawa ng krimeng economic sabotage. Ito'y matapos pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act number one two zero two two o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na naglalayong ibaba ang presyo ng mga pagkain, gawin itong mas accessible at iangat ang kita ng mga magsasaka. Ipinunto rin nito na mula pa lang nitong Enero ay umabot na sa higit tatlong bilyong piso ang halaga na nawala sa gobyerno ng dahil sa smuggling. Para sa Pangulo, bahagi ng pangarap nitong bagong Pilipinas, panahon na para manaig ang hustisya laban sa mga umaabuso sa sistema.
Today, we come together not merely to protect, but to uplift the very hands that cultivate our fields and that fish our waters. As we embark on the pivotal journey of enacting the Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Let me be clear. This law does not just target the masterminds. It holds all accomplices accountable: financiers, brokers, employees, even transporters.
Sa ilalim ng bagong batas, mas pinaigting nito ang mga mekanismo ng Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen kung saan itinuturing na ngayong bilang economic sabotage ang smuggling, hoarding, profiteering, cartel at pagpopondo sa mga krimeng ito. Maganda naman ang naging pagtanggap dito ni na Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at House Speaker Martin Romualdez na pawang nagbabala ng zero tolerance sa mga magbabantang manipulahin ang merkado at i-destabilize ang food supply ng bansa. Naniniwala naman ang mga mambabatas na ang pagpirma ni P B B M sa naturang batas ay sumasalamin sa hindi matatawarang commitment nito para pangalagaan ang food security ng bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, wala naman dapat ipag-alala ang publiko para sa darating na halalan sa taong twenty twenty-five. Ito ang tiniyak ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, kasunod ng mga banta ng artificial intelligence sa pagpapalaganap ng mga fake propaganda, gayon din ng iba pang uri ng destabilization tactics online. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Pinawi ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, ahensya sa ilalim ng Department of Information and Communications Technology o D I C T, ang agam-agam ng publiko kaugnay ng banta ng Artificial Intelligence o A I. Pagtitiyak ng ahensya, may sapat na teknolohiya at kagamitan ng gobyerno para matukoy at malabanan ang deepfakes at iba pang uri ng manipulasyon gamit ang A I. Ayon kay C I C C Executive Director Alexander Ramos, sinisikap nilang sabayan ang mabilis na ebolusyon ng teknolohiya kasabay ng koordinasyon sa Commission on Elections o COMELEC para makahanap ng mga solusyon upang mapanatili ang integridad ng mga darating pang mga eleksyon. Dagdag pa ni Ramos, maliban sa pag-agapay sa eleksyon, mayroon ding tactical at commercial use ang mga teknolohiya na makatutulong upang puksain ang mga scammers online. Bukod naman sa COMELEC, nakikipag-ugnayan na rin aniya ang C I C C sa iba pang mga bansa upang pag-aralan kung sapat na ang mga teknolohiya upang tugunan ang suliraning ito. Umaasa naman ang opisyal sa Department of Budget and Management o D B M na suportahan palalo ang kanilang mga programa para palakasin ang cybersecurity ng Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Dodoblehin at gagawin ng thirty days ng Department of Education o DepEd ang Vacation Service Credits o V S Cs ng mga guro sa isang buong taon. Ito ang inanunsyo ng kagawaran na mula daw sa labinlimang araw ay dodoblehin na nila ang V S Cs na maaaring gamitin ng mga guro para mag-offset ng kanilang mga absent. Ang mga iba pang, ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Dinoble ng kagawaran sa edukasyon ang Vacation Service Credits o V S Cs ng mga guro sa buong taon. Mula sa labinlimang araw, gagawin ng tatlumpung araw ang V S Cs na maaaring gamitin ng teachers para mag-offset ng mga absent dahil sa sakit at emergency o para makarecover sa kaltas kapag panahon ng bakasyon. Batay sa DepEd Order number thirteen, series of twenty twenty-four na nilagdaan ni Secretary Sonny Angara, kasama na sa leave credits sa mga gurong na hindi bababa sa isang taon ng serbisyo, maging ang mga bagong hire na teacher sa loob ng unang apat na buwan ng school year. Maliban sa karagdagang vacation service credit, binago rin ni Angara ang kalkulasyon ng dagdag na V S Cs depende sa overtime ng mga guro. Bawat oras na extra trabaho sa isang school day, madadagdagan na ng one point two five hours ang V S C habang one point five hours naman ang dagdag credit tuwing holiday. Kada aplikasyon naman ng V S C ay dapat maaprubahan ng Schools Division Superintendent. Ibinida ng DepEd na refleksyon ito ng kagustuhan ng ahensya na masuklian ang dagdag trabaho ng mga teacher na nag-iimplementa ngayon ng bagong matatag curriculum. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mahilig nga ba talaga ang mga Pinoy sa pagkaing may sabaw at iniihaw? Sa listahan kasi ng Best Filipino Food ng Taste Atlas, lumalabas na sinigang at inasal na manok pala ang maituturing na pinakamasarap na pagkain sa Pilipinas. Ang iba pang detalye, tinutukan ni Mili Borja.
Inilabas na ng online food and travel guide na Taste Atlas ang listahan ng mga top one hundred Filipino foods. At nanguna nga riyan ang sinigang o sour soup at ang inasal na manok o char-grilled chicken matapos makakuha ang mga ito ng four point five star rating mula sa global audience ng naturang food encyclopedia. Inilarawan ng Taste Atlas ang sinigang bilang flavorful sour soup na gawa sa sampalok, gulay at meat, habang ang chicken inasal naman na specialty ng Bacolod ay pamangalawa sa listahan. Pumangatlo naman ang putok-batok na lechon matapos makatanggap ng four point four na rating na sinundan ng patok na Pinoy dessert na leche flan na may kapareho ring star rating. Kabilang din sa listahan ng bulalo, lumpiang Shanghai, tortang talong, lechong kawali, sisig at adobo. Magugunitang napabilang din sa twenty twenty-three World's Best one hundred Foods ang sinigang, habang napasama rin sa ranking ng twenty twenty-two World's Top one hundred ang inasal na manok. Samantala, sa inilabas ding listahan ng worst-rated Filipino food, nanguna ang balot o fertilized duck egg na sinundan ng inipit, pinipig at biko. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, bukas na sa publiko ang tinaguriang longest sea crossing bridge sa Mindanao na Panguil Bay Bridge Project na magdudugtong sa mga coastal area sa rehiyon. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos rin ang nanguna sa inaugurasyon ng naturang tulay. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugurasyon ng tinaguriang longest sea crossing bridge sa Mindanao. Mayroong haba na three point one seven kilometer ang Panguil Bay Bridge Project na layong palawakin ang koneksyon sa mga lugar sa rehiyon at pataasin ang kanilang ekonomiya. Dahil dito, ayon sa Department of Public Works and Highways o D P W H, mayroon na lamang pitong minuto hanggang sampung minuto ang land travel time mula Misamis Occidental patungong Lanao del Norte mula sa dating higit dalawang oras na biyahe. Inaasahan na ang Panguil Bay Bridge Project ay magbibigay ng mas maayos na transport system na magdudugtong sa mga rehiyon sa coastal areas at mas magpapataas sa ekonomiya sa rehiyon. Matatandaan na sa Third State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, nabanggit nito na isa ang Panguil Bay Bridge sa two major bridges sa mga balak tapusin at ilunsad ng gobyerno bago matapos ang taon. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas madali na ngayon ang access sa serbisyo ng gobyerno para sa mga lokal sa probinsya ng Quirino. Ito ay dahil sa inilunsad na ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang eGov P H mobile app at E L G U system sa naturang lugar. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Inilunsad ng Department of Information and Communications Technology o D I C T sa probinsya ng Quirino sa Cagayan Valley ang eGov mobile app at E L G U system. Layo nitong mas mapadali na ang proseso ng mga transaksyon mula sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno. Ginagawang simple ng eGov P H app ang transaksyon sa pagitan ng mga citizen at gobyerno, habang sa pamamagitan naman ng E L G U system, maisasagawa ang mga government services gaya ng business permit and licensing, local tax processing, local civil registration, real property tax at barangay clearance. Ayon kay D I C T Secretary Ivan John Enrile Uy, ang paglunsad ng E L G U system ay patunay lamang sa patuloy na dedikasyon ng administrasyon na magbigay ng mas kalidad na pamumuhay para sa mga Pilipino. Samantala, pinasalamatan naman ni Governor Dax Cua ang D I C T. Aniya, ang paglulunsad ng mga app na ito ay isang napakamakabuluhang regalo, lalo pat maituturing na rural third class ang Quirino dahil geographically isolated at disadvantaged ang lokasyon ng naturang probinsya. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matapos naman ang halos isang dekada na panunungkulan sa probinsya ng Marinduque, nakatakda ng lumipat si Bishop Marcelino Antonio Maralit Junior sa Laguna sa utos ng Santo Papa. Ito ay kahit hanggang sa ngayon ay dala-dala pa rin ito ang kanya umanong sinful past. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Itinalaga ni Papa Francisco bilang bagong obispo ng Laguna si Most Reverend Father Marcelino Antonio Maralit Junior Ito'y matapos maiwang bakante sa loob ng isang taon ang Diocese ng San Pablo sa Laguna dahil sa pagbaba sa posisyon ni Nooy Bishop Buenaventura Famadico dahil sa kanyang kalusugan noong September twenty twenty-three. Sa loob ng halos isang dekada, naupo si Maralit bilang obispo ng Diocese ng Boac sa Marinduque at nanunungkulan din bilang chairman ng Episcopal Commission on Social Communications ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P. Maliban sa karangalan, isa rin itong hamon para kay Bishop Maralit, lalo't mula sa higit two hundred fifty thousand na Katoliko, aakyat na sa halos tatlong milyong Katoliko ang kanyang nasasakupan. Nagtapos si Maralit ng kanyang philosophical studies sa Saint Francis de Sales Major Seminary sa Lipa City, Batangas at nakuha ang licentiate sa Church History sa Pontifical University of the Holy Cross sa Roma. Hinikayat naman ng Diocese of Boac ang lahat ng mananampalataya na ipagdasal ang obispo para sa kanyang bagong pagkakatalaga at pinaalalahanan ng lahat na laging isaisip at isapuso ang kabutihan ng simbahan. Matatandaan na noong Fourth World Apostolic Congress on Mercy o WACOM, buong tapang nitong ibinahagi ang kanyang sinful past bago mag-convert sa pananampalataya sa Panginoon. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The Better News naman tayo pagdating sa sports. Nasungkit ng Pilipinas ang dalawang medalya sa ginanap na twenty-eighth Asian Senior Karate Championship twenty twenty-four sa China. Parehas kasing nakapag-uwi ng bronze medal ang dalawang pambato natin sa Women's Individual Kata at Men's Individual Kata. Para sa balitang sports, iyahatid yan ni Mili Borja.
Nakapag-uwi ng karangalan ng Philippine Karate Team sa katatapos lang na twenty-eighth Asian Senior Karate Championship twenty twenty-four na ginanap sa Hangzhou sa China. Nakapag-uwi si Sakura Alforte ng bronze medal sa Women's Individual Kata, habang bronze din ang nasungkit ni Jeremy Lawrence Nopre sa Men's Individual Kata. Nakipagtagisan ng lakas at galing ang dalawang Pinoy athlete sa tournament na nilahukan ng two hundred ninety-seven na atleta mula sa tatlumpung bansa. Samantala, nakuha ng bansang Japan ang unang pwesto sa medal table matapos makapag-uwi ng limang golds, tatlong silvers at tatlong bronze medals. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Hindi rin nagpahuli sa Maybe This Time Dance Challenge sina Kathryn Bernardo at Alden Richards na humakot lang naman ng milyon-milyong views online. Ang nakakaaliw na dance challenge ng Hello Love Goodbye Stars, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Maging ang box office king and queen na sina Alden Richards at Kathryn Bernardo di na rin nagpahuli sa trending Maybe This Time Dance Challenge.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic.
Yan ang version ng KathDen na mapapanood sa TikTok account ni Pambansang Bae. Ang hataw moves ng Hello Love Again stars humakot na ng mahigit limang milyong views at libo-libong comments. Kilig vibes naman ang hatid nito sa KathDen fans. Magunita na kamakailan lang may ilabas na bagong teaser ng Hello Love Again, ang sequel ng kanilang twenty nineteen blockbuster movie na Hello Love Goodbye, kung saan agad pinag-usapan ang ilang eksena at nagtrending sa online world ang Joy is Gone. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan!
Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.